Good morning, good morning. Uh, ito yung tatlong nakaparada sa bahay. Uh, kabayo. Pero yung kabayo ko, hindi ko pa magamit ngayon. Kasi wala pang papel ito. Ito. Yan, yung kabayo ko. Yan yung aking YouTube channel. Baka gusto nyong i-subscribe ako. Yan. Musang T V L. So ito, may iwan sa bahay. Ito muna ang gagamitin mamaya na sasakyan ko kasi ito wala pang papel yan. Wala pang papel. One month to two months daw sabi nila ng Honda Prestige. Napakatagal. L T O daw mag-message uh, sa akin kung meron na yung O R at saka C R. Hindi, wala akong knowledge sa bagong patakaran ngayon ng L T O. Guys, yung aking uh, YouTube channel. Yan. Okay. Maraming salamat.